Tay, maayong hapon. Ikaw si Sir, ano tay, Anaclito Batilier?
Yes.
Pero ka nakakabalo ka na kung diin ni halin, tay.
Why?
Ay, waay.
Nagpadala?
Ah, sige, sige, tay. Buksan. Ikaw lang bukas? Or ikaw na lang, sir?
Hindi ko.
Tay, happy birthday! Tay, happy birthday!
Thank you for that.
<laughs> Yay!
Salamat.
Tay, di kabalo ka kung diin ni halin?
Ah, no.
<laughs>
Ah, sige, sige, okay.
Tay, si
Kilala mo na yan? Kilala mo hindi?
Halin na kay Sir, ay, kay Ma'am Merlin, tay, kay Tata.
Ay, Tata, yes.
Oo, halin na kay Tata ang imo nga, ang aring imo nga surprise. Oo.
Ano mo, ari pa man ang mga group.
Ah, may bulak si Tatay.
Ini.
May regalo ka pa halin kay Ma'am Tata. Ari on. Ah. Yay! Kag ari ang letter di ni Ma'am Tata. May message di si Ma'am Tata. Basahon mo ni ha, pero basahon ko man subong. Pamatian mo, okay?
Sige.
Sige, tay, buksi, tay. Na, buksi ang buksi gid kwa, ano, tay?
Ah.
Ay, salamat. Tay, buksi to bing wallet, tay.
Yeah.
Buksi tong wallet. Buksi danay.
Ay, God.
Ha?
<laughs> Buksi danay ang wallet, ah.
Abri.
Be?
Wow, puno.
Be?
Ha? Ay, Wow!
Aba! May ara?
Oh.
Wow, sana all!
Yes?
To, kabalo. Gali, hindi gali hubog. <laughs> Kabalo man mag-isip.
Kabalo mag-isip gali.
<laughs> Ibalik, tay, ibalik sa sulod, tay.
Mama, dula na nayahubog. <laughs> Kaya kadlaw sa. Saon ko di ang ano, ang message sa imo bata nga si Ma'am Tata, ha?
Ah, sige, sige. Yes, okay.
Okay, pamati ka danay. Para sa akon nga mabuot kag mapinalanggaon nga amay nga si Tatay Mundet, ginagreet ko gid ikaw sang happy 75th birthday. Nalipay gid ako nga ikaw ang akon nga naging amay sa sini nga kalibutan. Tay, madamo gid nga salamat sa tanan nga mga leksyon nga gintudlo mo sa akon sa paggiya halin sang bata pa lamang ako, kag sa pagka mapinalanggaon kag sa pagkamayo mo sa amon. Bata pa lamang ako, ikaw nang akon paborito nga manunudlo. Pamati ka gadanay, tay. Kigang ka gid ni Ma'am Tata karon, tay. Madamo gid nga salamat, tatay ko, sa pag-alaga sa akon. Sugod sa bata pa lamang ako kag sa wala untat nga pagpalangga. Hasta nga nag-high school na ako, ikaw Japon ang akon nga kaupod. Nalipay gid ako sa imo nga pagkamaayo sa amon tanan. I am blessed and honored to have a father like you, I swear. Grabe tayong message. Nadumduman mo pa ang last ko nga pagpuli dira sang June 2023. Nadumduman mo pa, tay?
Oo, ah.
Out. Atong nagpaligo ta sa ulan. Sa atong nga tion, nadumduman ko ang memorya naton sang gamay pa lamang ako. Nagataklad kita pauli sa balay, halin sa uma. Samtang nagaulan, may bitbit nga malunggay kay maluto tinula nga manok. Ginadulong mo kami sa tabok kas sapa kung mag-eskwela kami kag ginasugat naman pagkahapon kay hindi kami makatabok sa sapa kung baskog ang ulan o kung nagabinagyo. Daw matulo ang luha ko pag nadumduman ato tanan, pero ginapunggan ko kay balaan ko kung ano kahumok ang imo nga balatyagon. By the way, pagpuli ko maligo taya liwat sa ulan. Tay, maligo kamo ko na liwat ni Ma'am Tata, tay. Okay? Tatay, madamo gid nga salamat sa imo nga paggiya sa amon tanan kag sa wala untat nga pagsakripisyo halin sang una hasta subong. Dayon, ari ang last, tay.
Di ba man?
Mao kay uwa. <laughs> Permi ka gid ginapangamuyo sa Ginoo nga tagaan pagid kita sang malawig nga kabuhi kag maayong lawas. Wala sang oras o kon inadlaw nga wala ko ikaw ginapinsar, tatay ko. Palangga ka gid. Palangga gid ikaw katama kaagot mo, tay. Kag maghalong ka gid dira permi, tay, hindi mo gid pagpabayan ang lawas mo. Nan, hala mo, tatay, dayon nag-inom ka. Nahubog pa. Tapat kita ni.
Ikaw na lang ang nag-iisang kakampi ko sa buhay. Kag tani nalipay gid ikaw pa birthday surprise ko sa imo. Pasensya ka na, tay, kung malayo na ako sa imo nga mabawi gid ako sa sunod sa imo makapuli na ako. Hindi ikaw magkabalaka diri sa akon, okay na okay lang ako diri. Magapangamuyo lang kita permi sa Ginoo. Palangga ta gid ka kag nahidlaw na ako sa imo. Sa liwat, happy birthday. Enjoy your special day, tatay. Yehey! Ano hambal mo kay Ma'am Tata?
Thank you.
<laughs>
Oh, I love sa tatay. Thank you for God and I look forward another more chance.
Yeah. More chance? English gali si tatay. <laughs>
Oh, my forward another chance.
Yehey! Ako na, gibi na si tatay.
I know one day we'll meet again as he's looking down. My old man, I hope he's proud of who I am. I'm trying to fill the boots of my old man.